Good morning! Di ba last time nag-ano ako sa inyo ng mga lemons ko? Nagpakita ako ng marami akong lemons dito sa loob tsaka sa labas ng gate. So, the following day, hindi ko to nakita eh. I don't know ba't di ko nakita. Pero, yun nga, napansin ko, meron na palang bunga. Ayan, tingnan mo, napakababa niya. Ganyan lang yan. Medyo makalat lang siya, but yan. Ganyan lang yan. Yan. Ganyan lang siya kababa. Tingnan nyo. Napakababa niya, pero may bunga na siya. And at the same time, hindi lang to isang puno. Meron pa akong isang puno na meron ding bunga. Oh, nakakatuwa. This one, ang laki-laki nito. Hindi siya yung regular na lemon na yung nakikita natin sa palengke. Hindi siya ganon. So, malaki to. Malaki yung variety of lemon. Yan o, tingnan mo, napakababa niya. So, tingnan ko yung nasa labas. Kasi, ito lang yung nakita ko. May bunga. Hanapin ko pa yung iba. Kasi last time may mga bulaklak na. So, tingnan ko. Ito kasi last time hindi ko to nakita na may bulaklak eh. Hindi ko to masyadong natingnan. So, hindi ko siya napansin. Ang katabi nito ay yung drafted kong mangga. Yan. Ganyan siya. Tingnan mo. So, tingnan natin yung nasa labas. Here. Oh, nakita niyo yan? Hindi ko to kasi last time. Hindi ko napansin. Yan, oh. See? Oh, lemon. Gano'ng kalaki ang lemon ko. Ganyan lang siya kaliit. This is, ito yung pinakaunang bunga. Ayan pa, meron pang isa, oh. Oh, ang galing. Nakakatawa. Hindi ko talaga siya totally napansin. Kasi ito, may bulaklak. Yan. Kasi yung mga tinignan ko last time. Ito yung mga tinignan ko last time, eh. Ito, yung last time. Bulaklak lang, ayan. Pero nahulog na. Hindi na yan. Pero may bulaklak siya another. Then, ito, wala tong bunga. May bulaklak. Yan ah. Yan, ganyan lang kaliit. Ito, yung last time na sobrang daming bulaklak. I don't know. Ayan o, meron na siya maliit. So, I don't know lang kung matutuloy. Yan. Yan siya. Tingnan mo naman. Sana matuloy. Kasi ito, nagbulaklak din siya. Yan. So, hindi ko napansin yung mga puno na merong bunga. Like, for instance, ito. Hindi ko siya napansin. Bakit? Nandito siya sa likod. Tada!
And look at that. Totoo na talaga to. Yan oh. So, tunay na. So, meron na akong dalawang puno na meron na siyang bunga. Yan oh. Yan nasa loob na yun na isa kanina, malaki na yun. Tapos ito, napakaliit lang nito. Ganyan lang siya kaliit. Pero yung bunga niya, naunahan niya pa magbunga yung kalamansi. Yung kalamansi kasi na yun para matanda na eh. Pero hopefully magbunga din. Ito. Actually, ito yung puno na may unang bulaklak. Pero hindi na tuloy-tuloy yung bunga niya. Yan, nawala na. Tingnan natin yung tinitingnan natin na nakaraan na maraming bulaklak. Ayun oh. So, until now, bulaklak pa din siya. Bulaklak pa din siya. Yan. So, sa mga gilid-gilid pa na yung bunga niya. Nakakatuwa lang. Natutuwa ako kasi ang tagal ko na siyang inantay.